Yan, so hapon na mga boss, yan. Kayo na di naka-deliver na. Na kami kita naman sa kami ni Kaki yung mag-deliver niyan. Magandang morning mga boss. Sa man ron, ah, Thursday. It's Thursday mga boss.
Business mo eh.
Thursday oy, market day kahapon.
Ay, oo, dahil no?
Uh, meron tayong meron tayong eight heads saka mga belly po. Yan, pa tapos magbuak, mag uh, katay. Pero kain muna mga boss. Yan, Kaki. Pero meron na kaming nasalang po. May nauna nang nasalang. Pick up kasi ng badang alas nuwebe. So, kain muna mga boss. Kana Mar, alas nuwebe na Mar. Daga na ka alas nuwebe. Yung daily mga boss, pantay alas nuwebe na i-deliver. Saka kailangan yung dalawa po. Sa afternoon yung anim. Check natin yung naglalaba. Yung morning.
Hi guys.
Ano yung ginagawa ninyo?
Naglalaba kami ng isaw, bossing.
Ano po?
Naglalaba kami ng isaw.
Naglalaba ng isaw? Hmm. Ah, laman loob. Ganda ng ganda ng pwesto niyo. Nakapatong kayo sa jukebox ha. <laughs> Si Yunaz, yung ating tagapagtanggol, naligo. Ligo to hana, pasmo to hana na.
Kita naglaman.
<laughs> Roy, kamo na balag ko na. Putos mo to sa uda oh, di ko lamas. Kuan Roy, pick up na alas nuwebe Roy kanang usa.
Parang
Nga kanang mo kanang gatuyo kanang usa tong last last gisalang na si Janoy na patda tong kuan.
Siya. Hmm.
Nya otso na kanang pick up. Uh, bili muna tayo ng Ricardo mga boss. Para wala pang alas dose. Uh, sara na yung mga nakatay nilang baboy mga boss. Meron tayong anim na tatahiin pag uwi. Uh, kulang tayo sa belly ngayon dahil uh, after lunch pa natin makuha yung stock mula doon sa mall. Na sana lang uh, after lunch ay uh, Uh, pull out na yung pork belly para yun nga, hindi tayo maghabol oras mamaya. Dahil na lang baka meron pang pahabol na order po. Dahil uh, graduation na uh, graduation nga pala ngayon ng mga elementary. Uh, baka may biglang order po, mga rush order. Uh, uwi na mga boss.
Gadne. Gadne.
Tulaya.
Gadne.
Hmm? Gabni.
Kato yung kuan, kato ni.
Gap, gapni.
Tangad loy, gamay, tangad wala.
Uh, Ricardo. Uy, anong tang na de. Boss. Madali na ba lang kausap tong loko-loko na to mga boss?
Okay kayo, balik dito ya.
Tatlong kilo. Fresh from the farm.
Oh, bana-bana tiguangan.
Ayun yung tatahiin namin na boss.
Warin! Balik bayan!
Start kami magtuhog. Vamos!
Tulid na kaya.
So, tapos na matahi mga boss. Nasalang na rin yung dalawa. Uh, gamit tayo ng sprinter. Ah. Para natin isalang mga boss. Hugasan. Adjust ko muna para yung ano po, ang shower. Baliktad ah. Adjust natin. Okay. Yan, shower. Yan na, kaya nagwas na baboy. Ito yung mga bunganga. Sprayhan natin yan para malinis talaga. At may uh, langaw nagtatago, nagtatago dyan mga boss. Yan. Palingas pa lang po para sa iba. Salang na mga boss. Unang ma-release this afternoon. Madam Cha Cha. Worth eight five mga boss. twenty-five kilos po. Yung ating mga belly mga boss, medyo malate dahil uh, <laughs> alas tres na pong nakarating po. Yan. Alas singko pa naman sana yung pick up niyan mga boss.
Going to Mayacabac in the Buoy District, Tagbilaran, mga boss.
Yo number ng bigyan mo lod lodi ka.
Jesus, Jesus. Di ko kalod, mo ko iwan.
Yes.
Di ko kalod, taon do.
Ini udah cellphone wa wa lo.
Mao. Prinda na. Yan sa hapon na mga boss, yan. Kayo Nasdi, naka-deliver na. Na kami kita naman isa kami ni Kaki yung mag-deliver niyan. And uh, hinintay pa namin yung belly mga boss. Kasi kulang pa ho, mga fifteen to twenty minutes. Ito na yung mga belly mga boss. Kami ay alis na ho. Ito, bangan. Going to Tagbilaran pa tayo po. With Boss Kaki. <laughs> Ha? Gamit-gamit yung paano ni Bossing ah.
Ano pang para pulahi?
Ih, saan ba ni usaha mo ni Kingkoy? <laughs> Saan ba ni mo hawang? Pangkuan mo na wa? <laughs> Wah, pahid-pahid mantika gitu. Hmm. Later, magdagdag na ng tuhog. Tara, Loy, vamos Loy. So, mga boss, kami ay alis na and uh, bukas meron pa rin tayong iikutin hanggat uh, ano po. Hanggat uh, uwi ako ng Cagayan de Oro. Isa na doon doon, oy.
Sumaya sa ito na. Sumaya ito na.
<laughs> Katundag ko. Kana. Hmm. <laughs> Kasi on Friday tayo ay alis mga boss. Uh, sila na yung bahala dito sa bahay litsunan. So wala pa rin ano po, tanggap pa rin ng order kaya wala tayo dito po. Yan, uh, maasahan naman yung ating mga kasama dito sa bahay litsunan. So doon, uh, hanap tayo ng kaibigan natin doon mga boss na maglitson sa ating uh, baboy doon. Papalabor tayo doon. Uh, pakilala ko lang sa inyo pagka ano, andun na tayo sa Cagayan de Oro. So hanggang dito na lamang sa araw na ito at isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!
Paalam.